Mga kananay, ayan ay aming almusal pang umagahan. Almusal nga, di ba? Alam pananghalian, charis. <laughs> Kananay nyo. Thank you, Lord, sa blessing na amin natatanggap sa araw-araw. Thank you, Lord. Kain tayo, mga kananay. Yan ang almusal ng kananay nyo eh. Mag-aalmusal lang tayo at birthday ngayon ng aking kapatid. Ipaglulutuan ko naman kahit papaano. Kahit konti lang at hindi naman siya makakakain ng aking ihahanda. Kami-kami lang din. Ay, at nag-spaghetti lang ako. Nag-fried chicken. Yan, fried chicken na sunog. <laughs> Hindi na, dinouble fry ko kasi yan. Kaya gusto ko kasi crunchy. At saka nag-barbecue ako na hindi inihaw. Kundi sa, para siyang ini, inano ko lang, uh, pork steak ang labas. Pero timplang barbecue. Pinalapot ko lang. Tapos may hipon at pusit. Butter shrimp. Pero inanuhan ko lang siya ng pineapple. Ayan ang ating sauce. Binukod ko lang kasi nga konti nga lang ang niluto ko. Ayan lang oh. Konti lang ang niluto ko, gawa nga yung mag-birth, nagbi-birthday ay hindi pwede kumain ng mga yan. Kasi nga, yun nga, bawal nga, ganun nga. Ayan, kain tayo mga kananay. At habang nagluluto ako dyan mga kananay, ay, ay talaga naman, ay kainan na nga. Masakit ang aking ah, uh, balikat, para akong may stiff neck. Hindi ako maka, hindi ko maiangat pa ano yung aking liig. Kaya sabi ko eh, pakakain ko, kailangan ko magnoga. Kaya mga kananay, pinag-anuhan ko talaga ang, ang aking liig. Hindi ko maigalaw maigi dyan. Steady nga lang ako. Pero sabi ko, sobrang sakit. First time ko ito. Dati naman nakakaramdam ako ng sakit sa liig. Pero hindi ito. Ito talaga, hindi ko ito maigalaw na. Puro yuko ang taas, hindi ko maiano. Ayan, pilit akong inaano ko yung ulo ko dyan. Kala nyo lang walang nararamdaman yan, pero stiff neck na ang liig ng kananay nyo. Pero nagpre-pretend lang ako dyan na kaya ko dahil nga aalis nga kami. Bibili ako ng gown ng aking dalaga na may G S. Eh, hindi naman nga, sabi ko nga, kung may maaarkilahan kasi sayang naman isang gamitan lang, di ba? Alam niyo mga kananay, ang G S nila, bayad ay three five. Sabi ko, sobrang mahal. <laughs> Charis, nag-iisa lang kasing babae kaya hindi ko naman matiis na hindi bilhan. Kaya magugo sana ako ng Baclaran, kaya lang sabi ko sa anak ko, hindi ko kaya. Ang sakit talaga ng liig ko that time. Pinipilit ko lang yung makipagbanding-banding sa kanila nga kasi kakainan nga, lunchtime, ano, family day, ganun. Eto na, nag-set na nga ako ng noga. Talagang hindi kaya ng kananay nyo eh. Ang sakit kaya talaga, mga kananay, no? Hindi mo maiano, nasama yung kat- pag lumilingon ako, nasama yung aking balikat, yung aking katawan.
Ayan o, te. Hirap na hirap ako dyan mga kananay. Oh, ang sakit talaga ng liig ko pag ayan, napipersa ko ng ganyan. Ang sakit, hindi ng sakit mga kananay. Kaya sabi ko, inuga ko ito. Magpapamassage sana ako, kaya lang yung aking massage ay hindi ko alam kung nasaan. Dahil yun ay napasok, may trabaho yun eh. Kaya hindi na ako nag-iistorbo. Nahihiya ako, uungat may bayad, pero iba pa rin yung ah, naantok ng kananay niyo. Alam, sa totoo lang, ah, hindi ako satisfied <laughs> sa aking ginagawa sa buhay. Nasakit ang liig, nagkalat ang bahay, ang aking tindahan. Ay nako, hindi ko na maintindihan ang buhay life. Ano, kayo ba mga kananay, ano ba pinagkakaabalahan nyo? At ako lang yata ang sobrang busy. Di ba? Buti nga nandito yan yung pamangkin ko, talagang inaalalayan ako. Unang-una na yung paggagayat-gayat sa pagluluto. Dahil ako talaga, magluto na ako basta nakaredy na ang lahat. Yun ako. Pero yung ako pa maggagayat, Diyos mio, hindi ko kaya yun. Hindi ko kaya, promise, hindi ko kaya. At ayoko nang mabusisi. Gusto ko pag ako magluluto, ready na ang lahat. Wala na akong iintindihin o ano man. Maghiwa man ako, kukonti na lang. Kumbaga pahabol na lang, yung ganun. Pero kung mula sa simula ako ang gagayak, ay hindi na tayo magkainan. Kasi nga mga kananay, ang trabaho ko eh, madaling araw bababa ng bahay, mamamalingke, mag magmo-monitor ng mga pinamili. Siyempre, hindi natin, tao lang din naman yung mga naggagayak ng mga paninda ko. Eh di, minsan may naiiwan, libo minsan ang naiiwan. Di ba? Siyempre, ganun tayo mga nagnenegosyo. Tayo mga nagnenegosyo nakaka-relate ng ganyan. Pero yung iba na, ano, sasabihin lang nag-iinarte, hindi. Kailangan natin mag-double check para alam natin kung ang lahat ng items ay naikarga. Dahil kung hindi naikarga, sayang naman mga kananay, di ba? Naghaharimunan nga tayo sa pakunti-kunti tapos di natin i-double check. Eh di wala rin yung ating pinaghirapan. Di ba mga kananay? Relate kayo dyan mga negosyanteng maliliit katulad ko na naghaharimunan. Minsan nga sa paninda kong carrots, ako talaga diretsahan na pag ako alam kong tama ako, talagang tulad kanina may nagputol ng yung root, yung dulo ng carrots, yung dahon, pinutol ba naman, di ba nakaka, ano na, hindi naman ako may lagay, kusang inano ng Panginoon niya na magkaroon sila ng ganyan dahon, tapos ibinin, binibenta sa, sa palengke ng ganon, di ba? Tapos pagdating sa akin, puputulan, eh siya nang kita, di ba? Wala na mga kananay. Nagsusumbong lang ang kananay nyo. Kaya mga kananay, medyo satisfied na ako dyan. Pawis na pawis talaga ako dyan. Sabi ko nga, baka na nga, kasi ngayon pag sa biyahe ko sa madaling araw, syempre, Naka-tricycle lang ako. Yung hampas ng hangin, minsan kasi, yung hampas ng hangin, minsan kasi nakakalimutan ko magdala ng uh, sombrero. Minsan nakaka- nakasombrero naman ako. Yung nakakalimutan ko yung pangbalabal ba sa liig kasi kailangan ko yun. Tsaka yung pangharang ba sa may tenga natin. Kasi doon daw kadalasan na ano yung lamig. Sa hampas lalo't mabilis ang patakbo. Ay siya. Tudas. Ito na nga siguro to. Kaya siguro na ang aking liig ganire. Nilagyan ko naman siya mga kananay ng langis kung saan saan na napunta usapan natin mga kananay. Talaga ako not feeling well talaga ako. Andito ako sa bahay ngayon. Ayan na. Tingnan nyo mga kananay yung aking ano. O, tingnan nyo. Pawis na pawis ako dyan. Kaya